Turo ko sa inyo, okay? So, bago tayo magsugod or mag-start, baka naman pwede mag-subscribe kayo muna. Ano, ay depende sa inyo kung gusto niyo mag-subscribe. Hala na kayo dyan. Okay, so una, punta lang kayo. Dapat meron tayong PayMaya account, okay? So una, punta tayo sa ating pinaka-dashboard ng ating PayMaya para malaman po natin kung available, available na ba or eligible ka na ba na pwedeng mag-loan sa PayMaya Loan. Okay, so punta tayo dito tayo sa ating pinaka-dashboard ng ating PayMaya account. Okay, so hahanapin lang po natin tong dito, dito may wallet, savings, credit, loan. So dito tayo sa loan. So click lang natin yan. So okay, so pag-click natin sa loans, dito po ang kasunod. So ito yung makikita ninyo. Pag, may, pag wala po kayo makikitang ito, pag-click nyo sa loan, tapos wala pa kayo makikitang ganito. So ibig sabihin niyan, hindi pa po kayo eligible na umutang sa PayMaya. Pero pag